Inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Oplan Kontra Baha, Greater Metro Manila Waterways Clearing and Cleaning Operations, isang malawakang kampanya na layuning linisin at alisin ang mga bara sa mga estero at drainage system upang mabawasan ang pagbaha sa Kalakhang Maynila at mga karatig probinsya. Pinangunahan ng Pangulo ang programa sa Balihatar Creek sa Parañaque City, kasabay ng sabayang paglilinis sa iba pang lugar tulad ng Kaingin Creek sa Meycauayan, Bulacan, Sunog Apog Pumping Station sa Tondo, Maynila, San Juan River sa Quezon City at Las Piñas River sa Las Piñas City.
It's, uh, it's uh, the beginning of a, of a, of a very wide-ranging program to at least uh, partially solve the problem of flooding, uh, especially in the urban areas, especially in Metro Manila and the other uh, highly urbanized cities and provinces.
Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, batay sa pag-aaral ng mga eksperto, maaaring mabawasan ng hanggang sixty percent ang pagbaha sa Metro Manila kapag naibalik sa tamang kapasidad ang mga daluyan ng tubig at drainage system.
Kung tutuusin natin sa pag-aaral ng ating mga eksperto, hindi ang flooding problem hindi maayos sa na, dahil meron tayong ginawang isang bagay. We will have to do many things. We have to do the siltation, we have to do the changes in the, the location of the, of the, of the pumping stations. We, this is a, this is a long-term solution, and it is uh, something that has been proposed for a very long time, but somehow has never been implemented, and we are doing that now.
Ang operasyon ay isasagawa mula November twenty twenty-five hanggang July twenty twenty-six sa pangunguna ng D P W H at M M D A, katuwang ang mga L G U at pribadong sektor sa ilalim ng Public-Private Partnership. Mahigit limandaang heavy equipment ang gagamitin sa dredging at declogging ng kabuang one hundred forty-two point four kilometers ng mga ilog at estero at higit tatlong daang kilometro ng drainage system sa buong Metro Manila. Kabilang din sa proyekto ang pag-aayos ng mga pumping station, kabilang ang mga natukoy na nakaharang sa daloy ng tubig. Regular naman na isasagawa ang paglilinis at desiltation bilang bahagi ng taunang maintenance ng D P W H.
I'm very optimistic that once we get, once we get the majority of this done, maramdaman na kaagad natin na pagdating ulit ng tag-ulan next year, malaki na yung mababawasan sa flooding.
Ang Oplan Kontra Baha ay palalawakin din sa iba pang lungsod at lalawigan na madalas bahain.
On the basis of that study and on the basis of the coordination between, again, the L G U, the private sector, we will also bring Kontra Baha to Cebu, to Bacolod, to Roxas City, to Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao, Cagayan de Oro, and other places na madalas ma-, mabaha.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.